You should find a place to rest. So gawin natin yun, no? Uh, gusto ko kasing gumawa pa ng isang uh, delivery uh, pabalik ng London. So maghanap muna tayo ng truck stop. No.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. We have ignition.
Anong nangyari? Oh! May nadisgrasya. Okay. So may nadisgrasya kung makikita nyo. <laughs> Tumaob siya. So may tumaob na kotse doon. Hindi ko alam kung kaninong kasalanan yan, pero bahala na sila. Kasi ako ay matutulog. Stop the engine. Parking brake. Alisin yung hazard and time to sleep.
A few moments later.
nine P M na, no? Parang meron tayong nighttime delivery, no? Okay. Alright. So, kailangan natin buksan yung ilaw natin para safe. Meron rin ditong high beam saka low beam, no? Okay. Pasok pa tayo. Okay, so meron na naman tayong new cargo, no? Um, so babalik tayo ng London. Ang laman nitong trailer na to ay mga tableware, kumbaga. So fragile na rin siya. Kailangan nating maging maingat. Medyo madilim. Hop. Wait, wait, wait. Mali, mali, mali. Alright, sakto. Parang nakukuha ko ngayon yung pag-attach or pag-atras ng trailer, no? Kasi nung uh, mga nakaraan, uh, um, tinetesting ko siya, eh, nahihirapan ako. Okay, so far so good. Um, kung makikita nyo, uh, marami pa tayong gas. So hindi na muna ako magpapagas dyan sa tabi. So try ko rin mag-cruise con or mag-cruise around one hundred kilometers an hour, no? Para mas mabilis-bilis nating mahatid yung mga delivery. Pero kailangan ko mag-ingat kasi fragile, uh, shipment or fragile cargo siya eh.
Minor tayo dito. Oh, lalabas, lalabas siya. Muntik na akong lumabas sa kalsada doon.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Mainit ulo ko.
Take note, kung nakita niyo yung sasakyan kanina sa Newcastle, pwedeng tumaob or mag-roll yung sasakyan, no? So, kailangan mag-ingat rin. So, makikita nyo, no, uh, meron ring mga dumadaan sa kalsada kahit gabi na. And ang bibilis pa nila. Pero parang ako na lang yung nag-iisang uh, truck dito, no? Puro kotse, van, mga ganon.
A few minutes later.
Wala namang kotse sa gilid natin. So, kailangan natin mag-left papuntang London. Bilis-bilisan natin para mauna tayo sa kanya. Mag-signal na tayo para mag-minor na siya. Okay, lagpas na tayo sa kanya. Pwede na tayong mag-change lane. Yon. Hindi siya bumusina, so hindi siya galit. Tama yung ginawa natin.
I am the one, the way your son don't need a gun to get.
Sana ninety pa rin yung um, speed limit dito, no? Oh, M one pa rin. Highway pa rin siya. Walang problema. Parang mabagal siya, no? Um, so, overtake tayo. High beam tayo. Konting busena. Uy, parang mas lalong binibilisan niya. Ayaw niya atang magpa-overtake. Ayos, ayos. Nauna, nauunahan na natin yung B C P.
Stop it. Get some help.
Okay, thirty kilometers per hour ang speed limit dito. Ang baba naman, sir. Pero, I don't know. Susunod lang tayo. Parang matagal-tagal to. At least, straight ahead lang naman siya eh. Tas, kakaliwa. Oo. Oh! Hindi ko na... Green naman ah. Oh, red traffic light ka dyan ang sinasabi mo. Parang dinaya ako doon ng traffic offense ah.
Parang may narinig akong sumabit. Uh! Parang focus na focus ako dito sa ginagawa ko. Ayos! Diba? Okay, meron tayong damage penalty. Wow, two hundred fifty. Yung